Ay mga bay. Daghan mga bay oh. Nawa. Daghan kay vitamins oh. Atong kuhaon. Kadal isa ang layat ko. Layaton nako. Okay. Yan. Nay daghang vitamins oh, tan-awa. Daghan anak. Pura. Dara ay na. Na, na diri oh. Daghan ano. Purag na sila gipanglabay na mga something da. Unsa man ang pagkaon da. Ngit-ngit na ra ba kayo? <clears throat> Oh, ayan oh. May bugas gilabay daghan na oh. Yay. Okay, wala pa'y kuan. Na oh. Di man ninyo maklaro. Di ninyo maklaro dara. Ayan oh. Ayan oh. Mga, ayan, mga vitamin D. Daghan ano. Sayang ba? Sayang oh. Panglabay. Mm. Kuha nato. May bugas oh, nasayang. Daghan man ni oh. Pero wala ni laman kay kuan man ni pharmacy. Ang kana pero kani mga vitamins ayan oh. Yan. Daghan na oh. Pinadulit na ni mga bay. Grabe. Sinamahan ako ni Mahal eh. Pero dalawang sasakyan yung ano namin. Dala. Kasi galing siya sa work. Wala pang tao. Wala pang tao. Hagilapin pa natin saan pa ba ito? Ayan oh. Ayan. Mga oatmeal. Ano pa ba dyan? Ano to? Oh, vibe. Oh, yan. Mga drinks. Coconut drinks. Ano pa ba dito? Ano na? Okay. Okay. Actually, nakasakit akong likod da. Saglit lang. Okay. Isang bag na agad. Ay, ay, ay ka. Isang bag na agad mga bay. Dito pa. Dito pa. Ano?
Ayan, oh, may tinapon. Laruan. Ang daming magasin, oh. Car guide. Magasin. Ah. Hala, ang dami dito. Hala ka. Oh my gosh. Wow. Bongga. Bongga. Hala ka. Ang dami dito. Ayan, oh. May tao na. Saglit, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ah. Ano yan? Oh, ang daming maiinom. Yay. Maghanap ako ng ibang lagayan. Kasi sira na yan eh. Maghanap tayo ng plastic na malaki. Meron yata dyan. Hanapin muna natin. Ayan oh. Mga insure. Okay, akong likod. Ginoo ko. Ah, kita na eh. Okay. Ako likod mga bay. Saglit lang. Kay napay sakyanan niya. Di na ko maibutang. Tama na ni. Kana siya tama na, di na ako kaya. <clears throat> Kani mahita kog plastic eh. Saglit lang, di ko makamove. Sakit kay akong bukbuk ko. Lower back na ko. Ang tara. Ang kuha ko plastic. Itim na. Madilim na ba? Ano to? Insure complete. Agoy. Sayang. Mga sandok. Ang dami ah. Ayan oh. Ang sarap nito. Cranberry grape. Ari na ko ibutang. Atong ipangkuan. Para maabot ko agad. Dito ko ilagay. Para maabot. Ayan. Dito. Lagay dito. Abutin agad natin.
Ah. Maghanap pa tayo. Uy, mga bay. Hindi na talaga makita. Sobrang dilim na. Wala akong kuan. Dito kaya. Ayan, oh. Nilagay ko dyan. Meron pa. Hakutin ko muna, sobrang dami. Ayan. Ang daming mga kuan ba? Ganito o kinuha ko. Meron pa. Maghanap ako ng kuan. Lagayan. Ayan. Ayan, lumayas na siya. O, ayan o, sasakyan. Ayan. Kita ninyo? Ayan. Hmm. Lakaw na na siya. Ako na ning sibaton. Oh. Magbabay na ko mga bay. Kay dinalian eh. Mintras habang wala pang tao. Ayan. O kasi pupunta ko yung kabila. Bye-bye. See you the next one mga bay. Thank you. Ito na nga ang nahakot ko mga bay. Yung isang bag nandoon na sa bahay. Oh, ito lang ang nakita ko. Kinuha na daw ni Mahal. Oh. Maraming inumin na Ensure Complete. Sa mukhang siupaw. Oy, merong slip. Oy, meron siyang kuan oh. Hyaluronic acid at merong pampaputi oh. L-theanine, oh, dietary supplement, merong pangpatulog na capsule, turmeric. Mm. Merong fiber, marami. Mm. Sulti na tayo niyan, di ba? Mm. Saan pa natin hanapin yan, di ba? Oh, si Siupaw talaga, eh, ang ilaw. Mm. Alright, sayang naman pag hindi hakutin, di ba?